Hello guys! Welcome sa ating little channel. Yon, ang ating video ngayon ay tungkol sa mga nag-P M sa atin na nagtatanong tungkol sa pag, uh, medical dito sa U S pag tayo ay sputum sa Pinas. Ito, ito yung iba-iba nilang katanungan sa atin. Paano ba malalaman kung mag-medical ulit dito sa U S ang isang sputum sa Pinas? Sila ba ang tatawag sa atin o tayo ang tatawag? Lahat ba ng na-sputum sa Pinas ay kailangan mag-medical ulit or depende sa state? Ano-anong medical test ba ang ginagawa dito sa U S pag tayo ay na-sputum sa Pinas? Malalaman ba agad ang resulta? Ayun. Yan po ang lahat ng mga katanungan na ating sasagutin. Sagutin natin ang unang katanungan. Paano ba natin malalaman na kailangan natin mag-medical ulit dito sa U S pag tayo ay sputum sa Pinas? Sila ba ang tatawag o tayo ang tatawag sa kanila? Base po sa ating experience, ay tinawagan po tayo ng pinakamalapit na health department dito sa amin. Ang sabi nila ay tinawagan sila ng immigration at sinasabihan na kailangan natin mag-medical ulit kasi may nakita silang abnormality doon sa, ah, medical result na ating ipinasa sa port of entry natin. May tatlong paraan para malaman natin na kailangan natin mag-medical. Pwede tayong tawagan, pwede tayong makatanggap ng email, at pwede din tayong makatanggap ng sulat na nagsasabing kailangan natin mag-medical ulit dito sa U S. Lahat ba ng state ay kailangan mag-medical ulit pag sputum sa Pinas? Base sa ating mga narinig, sa ating kapwa mga nag-sputum sa Pinas na nandito na rin sa U S, ay depende daw sa state. Daw lang kasi hindi naman natin na-experience yan. Pero base sa ating na-experience, ay nag-medical po tayo dito sa Florida. Ayun. Ano-ano bang mga test ang ating ginawan, ginawa dito sa U S? Ang ating po ginawa base sa ating experience ay katulad lang din ng ginawa natin sa Pinas. Nag-physical test tayo, blood test, at saka nag-x-ray. Malalaman ba natin agad ang ating medical test result? Ayun. Base po sa ating experience ay nalaman po namin agad ni asawa ang aking x-ray result. thirty minutes lang po naibigay na sa atin ang ating C D.
Then pagkahaponan ay natanggap na rin ni asawa ang email ng aking x-ray result. Negative po tayo. Ayun. Then after two weeks po ay natanggap po namin ang aming blood test. Tinawagan po tayo ng uh, doktor na tumawag sa atin para mag-medical ulit dito sa U S. Ang sabi niya, tayo po ay negative sa ating uh, blood test at saka sa ating x-ray. Ayun. Sana nasagot ko lahat ang, ang katanungan ng mga nag-P M sa atin at sana nakakuha po kayo ng idea sa ating mga kasagutan about sa pagmi-medical ulit dito sa U S ng mga na-sputum sa Pinas. Salamat guys!